Balita.
Kanya-kanyang ano eh, no?
Diyan, anong balita?
Yayayain niya ano, tama siya.
Ano po?
Kaya pagod siya.
Anong balita sa'yo?
Pagod, ano pa?
Hindi, si Kuya John daw sasagot na eh. Ano, kamusta ka?
Ano, nagka, ano po, trangkaso.
Kailan pa?
Ilang, ano na po to? Ilang, ay isang linggo na po yata, mag-isang linggo na.
Ano yun? Ay, oo.
Sipon, yung sa sipon.
Malala. Pagod siya lalo.
Hindi naman, wala naman siyang ginagawa.
Ayaw nila ako paigibin. Kaya ko naman eh. Naano kasi kami dun eh. Napapagod kami. Hmm. Sila kasi parang nagpapapansin.
Hmm?
Siyempre pag nagpapapansin tao, mapapagod ka.
Umupo ka dito Kuya John, para maliwanag.
Alam naman hindi mo kausapin, di ba?
Mm-hmm. Eh, paano yung kabuhayan nyo?
Kaya nga, may problema nga kami.
Ganun. Anong problema?
May ano nga ito.
May? Ah, lakas-lakas na yun.
Wala nga kaming bigas, wala kaming ano.
Oh, yun ang ano, yun yung katotohanan.
Kaya nga, yung katotohanan.
Kamusta na Kuya John? Ano na yung pag-aaral mo? Hindi ka na nag-aral talaga?
Terno. Sabi nga nila dun, sasabay ito sa kinder eh. <laughs> Kaya ano, pamangkin niya.
Oo, ganun talaga na eh. Para mag-step by step.
Oo, eh, papasabay ko siya sa kinder. Oo.
Hmm.
Pag nakatapos siya ng six years, okay na yun.
Sino nagsabi na kinder siya?
Inaasar siya ni ano, Ate Emily.
Ay, nasar lang pala eh.
<laughs>
Iba kasi yung kinder sa A L S.
Sabi niya,
Ayaw mo pumasok.
baka napapagod siya.
Ano, ano bang ginagawa mo? Ba't napapagod ka?
Naguguluhan na tuloy ito eh.
Bakit?
Kasi niyayaya magtrabaho, hindi niya tuloy, siguro malaman kung magtrabaho siya o mag-aral siya.
Oh. Eh, kasi nga wala naman natutuloy kahit isa sa kanya. Hindi rin siya nag-aaral. Magtrabaho, sabi niya, hindi rin magtrabaho.
Dapat binigyan na siya ng certificate eh. Pero marami na rin siyang pasok. Nakapasok. Pero masipag siya.
Sino?
Pag ano nga ito, maaga siya gumising.
<laughs> Wala. Ah, dati na, alam mo na, dati na, ano, bilib ako kay Kuya John. Masipag talaga siya dati, pero nagbago, matamad na siya ngayon, totoo.
Masipag siya. Hindi yan tinatamad, napapagod lang siya.
Ano, wala nga siyang ginagawa, paano siya napapagod?
Masipag, masipag pa nga siya pumasok kaysa sa akin eh.
Pumasok sa,
Eskwela, minsan aga-aga niya gumising, ligo agad siya.
eh bakit ang dami niyang absent?
Sabi ko, baka napapagod siguro. Sabi ko sa kanya eh, basta sa akin, okay lang.
Hindi ganun. Hindi,
Pinapagpahinga ko nga siya kung napapagod siya eh.
hindi dapat ganun na eh. Kasi,
Naano ko kasi sa sarili ko, ako nga, eh, sobra ako sa pagod eh. Kaya nga ang ano ko yan sa aral, panloloko yan. Napagod ako noon.
hindi, hindi na eh. Hindi.
Tapos nung ako magtatrabaho sa Singapore, binuli ako. Ako nga dati, sunod lang ako ng sunod eh. Kala ko ano ba yung pasok, hindi ko alam. Basta ako, basta kung kaya niya na, di pumasok siya.
Nako.
Basta ako, hindi ko siya inaano. Hindi nga siya katulad ng mga normal kasi nga may umaano nga sa akin.
Oh.
May nang-aano sa akin, nanghaharas sa akin eh.
Ako, ako kasi prangka ako. Alam ko ang, ang hindi nila ako kilala. Marami nanghaharas sa akin, marami nang bubuli sa akin. Kaya ang buhay ko mahirap. Hindi ako normal kumbaga sa ano kasi mga nararanasan ko, hindi ako normal.
Kaya nga, Nay, eh.
Hindi ako ano. Alam ko, mas maswerte ko na kinakainggitan na ako kaya ganyan. Kasi ano ko sa ano ko eh, siguro na ano na rin yan sa aral ko.
Hmm. Sa, sana, Nay, tanong ko lang, ba't si Kuya John, ano, kunyari tatanungin ko, hindi siya makapagsagot, tapos kayo yung sumasagot?
Hindi, minsan naman kasi mali ang sinasagot. Halimbawa, yung nag-aaral siya. Ako nga rin, mali ako sa ano kasi hindi ko na ano yung pinapag-aralan nito eh. Dapat doon, inaano ko sa kanya, o anong pinag-aralan mo? Wala. Pero, di yun, kundi nga na sinasaktan, pero merong bullying na naaano.
Depende lang yun sa pag-accept nyo o pag ano nyo ng ano, pangyayari.
Ako kasi,
Paanong bullying, Nay? Kasi hindi ko alam.
padaan-daan, padaan-daan, patanong-tanong, tanong-tanong, o siyempre mapapagod ka rin ng pagsagot.
Hindi yun bullying, Nay. Parang,
Diba, Dar, no? Minsan nakakapagod sila.
Sa
Sila yung padaan-daan, ano na, ano na.
si Kuya John,
Minsan pinapasama pa to. Sama pa to sa, pupunta kami minsan.
nanghinayang ako kay Kuya John. Kuya John, di ba? Sinabihan kita. Di ba? Eh, gustong gusto ko kayong tulungan eh. Yun yung mga paraan ko na gusto kong, hindi naman kasi pwede, Nay. Ito, Nay, uh, real talk, Nay, ha? Huwag kayong magagalit. Hindi naman kasi pwedeng bigay lang tayo ng bigay. Anong kakainin nyo? Anong ikabubuhay nyo? Pag ganun.
Kaya nga, naano na rin nga rin to, kaka, napagod na rin to sa kakakalakal namin. Nangalakal nga kami. Makabili na kami bigas.
Nangangalakal kayo?
Oo. Kala, alam mo ang ano namin, kalahating kilo lang nabibili namin.
Sure?
Nagtitiis nga lang kami.
O, uh, nagtitiis kayo doon, ayaw nyo magtinda.
Nagtitiis kami kasi nga, alam na namin na galing na kami doon sa kalsada, mas mahirap.
Oo nga po, tama. Kaya nga po binibigyan na kayo ng chance. Bakit ayaw nyo i-grab? Ayaw nyo gawin?
Ewan ko lang kung nakakaano siya.
Kuya John, anong nangyari?
Ito nga si John, maano ito eh. Kawawa ito, eh, sobrang bait ito. Ito, huwag mo anuhin to kasi eh, sa akin, pa, ang bata na to para sa akin, sobrang bait ng bata.
Huwag doon.
Minsan naman ako makaba.
Paano pag wala ka na? Paano na si John?
Ha?
Paano pag wala ka? Paano na si John?
Nawala na. Namatay ako?
Oo, paano?
<laughs>
Oo nga, Nay. Saan napupulutin si John?
Alam ko na yun, mamamatay ako.
Dapat pag mahal mo siya, Nay, ngayon pa lang, tinitraining mo na siya.
<laughs>
Ngayon pa lang, tinuturuan mo na siya magtrabaho, paano gumawa ng ganitong bagay, magsumikap sa paraang tama na alam mong kaya niya. Ang laking, ang laki na niya, Nay. Ilang taon ka na? nineteen?
Magna nineteen.
Magna nineteen, tapos okay ka lang na ganyan na sina, ni mama mo pa ang umaano sa'yo?
Hindi, ako naman para sa akin, nag-aano pa ako tumagal ang buhay.
Hmm, di ba? Tapos ngayon, ang nangyari, ayan.
Iniisip ko nga ang anak ko, wala namang ibang mag-aano talaga diyan.
Wala nga talaga, Nay, kundi ikaw.
Tulong ko.
Eh, paano yan? Hindi mo naman siya tinuturuan, Nay. Kuya John, ano? Pambira, Kuya John, no? Anong nangyari sa'yo? Ba't ganyan ka na? Anong pagbabago? Kasi, andyan pa si mama na inaasahan.
Hindi, ngayon lagi ko na, ang ano ko sa kanya ngayon, lagi ko na siyang inuutusan.
Pero ngayon,
At least may nagagawa siya.
hindi na eh, kasi magkasama kayo eh. Pasok sa te sa tenga, sa labas sa kabila, pasok sa kabila, labas sa kabila.
Hindi, nakikinig na yan ngayon.
Nakikinig siya pero di niya ginagawa. Kuya John. No?
Ako hindi ako naniniwala sa sinasabi mo.
Oo. Gusto kong magising kasi si Kuya John.
Akala mo lang yun, hindi, hindi siya ganyan.
Gusto kong masi- magising si Kuya John. Papayag ka ba na wala kayong makain, Kuya John? Ang laki mo na papayag kang magugutom si mama mo?
Siya nga taga-benta ng mga kalakal namin eh. Ano ka ba?
Bakit mas tinitiis niyo yung kalakal kaysa sa pagtinda? Baka ginagawa niyo na ba? Ganun, man, nanlilimos, hindi pa naman.
Namamalimos.
Namamalimos na rin kayo. Saan?
Minsan lang. Pero siya, hindi siya namamalimos.
Asan ka nun pag namamalimos si nanay?
Ano lang.
Sinasamahan din niya ako minsan.
Hmm, kaya walang magbibigay kasi makikita nila si Kuya John malakas eh. Malaki. Malakas. Bakit namamalimos?
Hindi naman, o kaya mamaya lalo magkasakit to ah.
Hindi, Nay. Binibaby mo kasi siya, Nay.
Tinitingnan ka nung aso mo oh.
Binibaby niyo kasi si Kuya John. Kaya, kaya lumaki siyang ganyan.
Binibaby.
Parang okay lang. No, Kuya Jan?
Nakakaalis nga yan, nakaka-computer nga yan eh.
Oh, yun nga. Yun yung masakit doon.
O yun, binibaby, alam mo, ang binibaby, hindi yan makakaalis sa tabi ko.
Naka-computer, nakakalaro.
Okay nga sa kanya kahit anong gawin ko eh.
Malakal. Oh, di ba, Kuya Jan?
Kahit.
Parang ang nangyayari, si nanay pa rin ang naghahanap buhay para sa inyo.
Hindi siya maano sa akin. Hindi siya kumukontra. Ano ba sinasabi niya? Hindi naman ito kumukontra sa akin.
Kaya nga, Nay. Nagets niyo ba yung ibig kong sabihin ko, Nay?
Masama yun. Ano ka ba, Nay? Ba't ka ganyan? Dapat mag-ano ka.
Oo.
Wala. Wala akong naririnig sa kanyang gano'n na kontra.
Di ko dyan, ibaba mo yung paa mo kasi mababash ka dyan kasi nung nakaraan, naka-D four ka pa na nakaupo, di ba?
Ano ba?
Paggalang yun.
Nakalikwate na ako.
Paggalang.
Bakit?
Real talk. Kasi yung kakausapin ka ng mas matanda sa'yo na, na naka-D four o si Kuya John naman ang tatanungin ko na, siya muna sasagot.
Ah. May mental to, mental problem na.
Anong pakiramdam mo, Kuya John, pag nakikita mong namamalimos si mama mo?
Di ko po maano, makayanan tignan.
Wala nga siyang ano ma.
Hindi, si Kuya John, Nay. Yung sa loobin mo, Kuya John.
Wala.
O, di ba?
Yan tingnan mo parang yung minsan naano siya sa concentration niya.
Ang, ano lang yan, Nay, kulang lang sa pangaral.
Na ano siya.
Dapat sa'yo nanggagaling yun, Nay, pinapangaralan mo yan.
O kaya, naano ko nga kung immature siya o kulang na ano ang concentration niya, naapektuhan.
Ayaw mo naman kasi siyang ano, ipasalak kasalamuha sa iba sa amin para mag-iba yung
Ano ka nakikisalamuha naman dun yan eh.
yung way of thinking niya. Noong dinala ko sa Pangasinan, tumawag kami, galit na galit ka, babarangay mo na ako. Oh.
Oo nga.
<laughs> Ano ka? Wala akong sinasabing babarangay.
Hmm, natakot nga si misis sa'yo eh.
Ang inaano ko kasi, na, hindi kasi ito, pinapatulog ko pa nga, di ba, hindi nakakatulog.
Oh, di, sabi mo kanina, di mo binibaby.
Nakikita ko.
Oh, di.
Binabarangay, wala naman akong sinabing barangay.
Ah, dito, tumawag ka dun, pauwi kami, sabi mo, babarangay ko yan.
<chuckles> Ah, narinig mo?
<laughs> Wala ah, wala talaga akong inano.
Oh, di ba? Hmm, kahit panoorin niyo sa video ko. Ay, Kuya John, di ba? Tumawag. Oh.
Tumawag ang ano.
Yung tumawag ka sa telepono, tinawagan ka namin.
Sa bagay.
Sabi ko, kumakain kami sa Inasal.
Ala, tumawag ako sa telepono.
Oh. Oo nga, telepono ni misis.
Oo.
Pinakausap ko si John.
Cellphone lang.
Nasabi mong magbabarangay ka na. Isang araw pa lang yun na nawala si John. Oh.
Gusto na gusto na sumama ni mama kasi nun.
Aray ko.
Gusto pa talaga ni mama sumama.
Hindi, hindi maganda. Hindi, hindi maganda yung ganun, Nay.
Wala ah.
Kasi nga, wala naman kaming intensyon na masama sa inyo.
Hindi ako nagpapabarangay kahit kailan. Ano kasi sa barangay, may galit ako sa barangay, kaya hindi ako nagpapabarangay.
O kaya nga, Nay, kasi wala kaming intensyon na hindi maganda sa inyo, Nay. Eh, anhin man, anhin ba namin yan si John?
Baka marinig ako ng barangay ah.
Ano namang gagawin namin dyan? Ang gusto lang namin, mabago yung isip niya, yung pananaw niya sa buhay. Pag-aaral mo, pagpatuloy mo yun, tapusin mo yun. Ang ganda ng offer ko, punta ka lang dito, bigyan kita pamasahe araw-araw, bigyan kita pang allowance mo araw-araw, kalahating araw lang yung pasok mo, isang araw lang sa isang linggo. Hindi mo kaya? Tinatamad ka pa?
Hindi, nahihiya lang po ako dun.
Ambi. Ha?
Nahihiya.
Nahihiya. Ba't ka nahihiya? Namamalimos nga si mama mo, di ka nahihiya. Di ba? Masakit, di ba?
Ayoko maging ano, pabigat.
Real talk. Pabigat ka na nga eh. Kay mama mo eh. Di ba? Si mama mo nahihirapan. Dapat,
Hindi, hindi ko naman siya sinasabihang pabigat.
dapat, oh nay. Pero yun yung katotohanan, di ba?
Nagpapatulong lang ako sa kanya minsan.
Oh, ako, brutal ako kung magsalita, Kuya John, pero mahihiya ka sa school? Ba't ka mahihiya sa school? Diba? Andun ka nga para matuto eh.
Hindi, sa inyo po.
Ba't ka mahihiya? Sinabihan naman kita. Alam mo, kung bakit ka nahihiya kasi meron ka nagawang hindi maganda, kaya ka nahihiya bumalik. Kasi kaya ganun. Kaya para hindi ka mahiya, huwag kang gagawa ng mali. Yun lang naman eh, ang maling gawain yun yung nakakahiya. Yun yung uh, sanhi ng pagkahiya mo kayong mga nagagawa mong mali. Pero pag hindi ka naman gumagawa ng mali, wala kang dapat ikahiya. Oh. Diba, Nay?
Saan ka nahihiya?
Nahiya kasi nga, nangangako siya, nagsasabi siya sa akin, tapos hindi siya tumutupad.
Sinasabi ah.
Yun, kaya siya nahihiya.
Mahiyain talaga yan. Baka mana yan sa akin.
<laughs> Ayan, gawa po ng ano ma'am, wala daw po silang ano, ah, isasaing.
Naku, baka mag, mag
Ah, basta alam niyo naman yung ibig kong sabihin, yung, yung kung bakit ganito, mga buddy yung sasabi ko, di ba? Maintindihan niyo yan. So, yun. Sila nanay. Yun. Tulungan natin sila nanay. Ganun talaga. Kung ano yung kaya natin itulong kila nanay, edi bigay natin yung mga buddy. Kaya wala naman tayong ibang ano, wala naman silang ibang malalapitan. Di ba? May mga kaibigan din silang iba, syempre may, na, may kanya-kanyang pangangailangan din naman. Kaya, yun, kung ano yung kaya natin mga buddy, eh, ano natin, tulungan natin sila.
Hindi na namin makita eh. Sila Jenny.
Sa lahat ng nagmamahal, mga buddy, thank you, thank you sa lahat ng sumusuporta. Salamat po. Nay, baka may gusto kayong sabihin sa mga ano, nanonood sa inyo, mga sumusuporta sa inyo at mga naiinis sa inyo.
Salamat po sa mga sumuporta. Meron ba?
Madami.
Ah, <laughs>
Hmm. Alright, paalam po.
okay, thank you po.
Ayan.